Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. At mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. <laughs> Panira yung ads. Trip ng dalawang asong to. Ba, baka sila yung bantay dyan. Habang nasa duty sila, yan muna tripping sila.
Hindi totoo yan.
Nagkakamot lang yan. <laughs>
Ang galing! Ang galing!
Kagawian na nila yan. Anong trip ng isa? Imbis na manalo eh. Yan, na-rescue na. Biglang bumangon. Lagot. Baka nagpahinga lang. <laughs> Tuloy. <laughs> Party party.
Gege.
Trick shot ah.
Anong klaseng trick shot yan? Anong klaseng trick shot yan? Gege.
Jump shot. May ganun pala. Let's go.
Grabe, ang angas.
Angas nga. Sige nga. First day of walking. Ba, 3 kilometer na. 5 kilometer na. Pagdating sa 6 kilometer. <laughs> May barbecue.
Bahala ka sa buhay mo.
Sira.
Lalabas lang ako dun, ha? Mamaya kita bibigyan ng chicken, ha? Bantay mo muna ang chicken ni nanay, ha? Mamaya kakainin.
Pagbantay natin ng manok si Pulgas.
Huwag mo muna kakainin. Bibigyan kita, ha? Pagkatapos ko dun, may kukunin lang ako. Kala ko ng tubig, ha?
Ang dami pwede pangalan Pulgas pa.
Bantayan mo ito, oh. Huwag mo nang kakainin, ha? Kabus ina, andiyan sa likod mo. Sige, mamaya kita bibigyan. Wait lang, ha? Intay mo si nanay, ha? Wait lang.
Mukha ba siyang Pulgas?
Wait lang, ha? Bantayan mo lang.
Talaga? Naintindihan niya? Nagmasdan lang. Baka sadyang hindi niya trip yung pagkain na yan. <laughs> Yung aso ko yan, ewan ko.
Wow! Very good ang pagkas niya. Hindi kinain ng chicken ni nanay, Very good si Pulgas.
Kanina pa ubos.
O siya, bibigyan na si Pulgas ng isang chicken.
<laughs> Ayan na.
Dali lang, magkakain. Hindi naman. Wait lang, ha? Very good.
Inamoy. Mukhang ayaw niya nga.
O, sa'yo na yan, ha?
Ano to, boss? Bakit kalbo na? Boss, tambay lang din ako dito eh. Papagupit nga lang din ako.
Bahala ka sa buhay mo.
Ay, lako. Pareho pala silang customer.
Siksiha kayo ano niya. Eh, gwapa kayo ni ba?
Uy.
Ay, naglingi. Ay, naglingi. Dito, sige, lakaw. <laughs> Ay, naglingi.
Maganda naman talaga siya. Grabe, shot glass yan ah. Pangtakal na gamot. Ang gamot.
Brad, may nakapagsabi na ba sa'yo na ang cute mo?
Wala pa naman.
Ganun ba?
<laughs>
Eh, wala tayong magagawa. Ganun talaga.
Bola lang yan.
<laughs> Akala ko dati pag nag-abroad ka, gaganda at kikinis ka. Yun pala, <laughs> kabaliktaran. Kukulubot at tutubuan ka na ng puting buhok. <laughs> Kumuha ka nga ng aso para may bantay. Ngayon, hindi ka na makaalis dahil <laughs> walang magbabantay sa kanila. Legit.
Sabi niyo, gastos lang ako ng gastos kasi babalik lang naman ang pera. Eh, asan na?
Oh. Malaking scam.
Ba't di pa bumabalik? Mga sinungaling kayo.
<laughs> Ay, nako. Paano ngayon yan? At bigyan mo siya ng pagkain niya. Mga punan niya yun eh. <laughs>
Aba, ang lungkot natin ngayon ah.
Oo nga eh.
Gusto mo tugtugan kita?
Tsa.
Ikaw bahala.
Ano gusto mong tugtog?
Kahit ano. Basta happy.
Basta happy daw, hindi happy birthday. <laughs> Tama nga naman. <laughs>
Bukal po yan, ma'am. Inom. Yan.
Oh, inom. Ay,
Guys, ayan. Bukal po. Masarap. Sige, ma'am.
Masarap yan.
Masarap, no?
Ano lasa? Tubig, masarap.
Inom nyo lang. Yan. Kasi po, ma'am, yung bukal na yan, may CR po dun sa taas.
Ha? Loko-loko dito si kuya.
May CR talaga dun sa taas. Kaya masarap yung ano namin dito.
Ha?
Sarap, no?
<laughs> Seryoso na.
Oo, nasa ano be? Huwag ka maniwala kay kuya.
<laughs>
Saan kayo punta?
Hindi ko alam, kuya.
Tapos naguna-una. Hindi naman pala alam kung anong puntahan. Nagwalis ka para mawala yung kalat.
<laughs> Pero dumami. Galing lang din sa walis. May mahirap. <laughs> Kaya naman pala. <laughs> Baliktad. Hinila ba naman yun eh? Nakapix yun eh. Ay nako. Anino yan eh. Paano puputi yan? Bawal magtinda dito. No vendors allowed.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Mukhang may mali ah.
Ayan oh. Okay ah, ang ganda niya na.
Sipag ah.
Oh! La, ba't sinuli mo?
<laughs> Last tama. Sayang naman yung tama niya. <laughs> Pag wala siyang gagawin. Gaya nito. Ah. <laughs>
Sorry, sorry.
Nagkaroon tuloy ng gagawin.
Ikaw.
No. Ano?
Bah, sungit naman.
Ba't ka galit?
Diyan mainit ulo ni ate ah.
Pasalubong pati sana ako sa'yo.
Ano baga?
Ano yan? <laughs> Biglang kinilig eh. Huling-huli ni kuya ang kilitin ni ate ah. Ano ba kasi yan? Yung nagbibideo ka, tapos di mo alam may nagbibideo din sa'yo. May pasikre-sekreto ka pa dyan ah.
Ay, Epal, nakikisali. La, pinapahiya ko nito. Ah, di ba?
Struggle is real.
Dati ang pagkain pag matigas, pinalalambot ko muna bago ko kainin.
Oo.
Pero bakit ngayon? Hindi ko makain hanggat hindi matigas.
<laughs> Ano ba kasi?
As in, matigas na matigas.
Talaga? Klase pagkain ba yan? Binangkal? Point of view. Pinabantay sa'yo pamangkin mo. <laughs> Si ate yung nag-i-enjoy eh.
I don't want peace. I want problems always.
Malalaman mong marami palang shortcut sa inyo kapag umangkas ka sa tropa mong walang <laughs> lisensya. Nalaman mong malaki magbigay ng tip yung mama mo. <laughs> Yung tipo mas malaki pa yung tip kaysa sa allowance mo, ano? <laughs>
Uy, Day, sa tingin mo, anong sikreto para tumibay ang isang relasyon?
Ipa-welding mo.
Cute naman ni ate. Pa, first time niya. Sinamaan niya.
Ah?
Ano oras na?
6:48 ay 6:45.
Daming oras.
Ito pa. 6:41 ay 6:50.
Iba-iba.
6:43.
Para
6:47.
خط چشم میشه eyeliner.
Magkatunog. Kanina pa kami yan dito. Gusto na po namin umuwi. Pero di kami makauwi. Habang tambay muna.
Hindi totoo yan.
Tamang tambay lang muna. Habang nandyan pa sila. Ang cute naman. Parang baby lang na nasa crib ano.
Pag mamatay ako, ayaw ko na may umiiyak.
Talaga.
Gusto ko sasama kayo.
Naku!
Bahala ka sa buhay mo.
Bahala ka sa buhay mo daw.
Oh no!
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Mabigat ah. Mukhang may mangyayari.
Bahala ka sa buhay mo.
Dahan-dahan lang. Medyo mabigat sa ate.
Oh no!
Di pa nakakaalis. Kunwari, tulog. Oh, sana all.
Uy, uy, sana
Apakaswerte naman ni Idol. Loko-loko. Ah, ala ka. Ala ka. Ano yan?
Kung ang tawag sa mga taga-China ay Chinese at sa mga taga-Japan naman ay Japanese, ano naman ang tawag sa mga taga-Bombay?
Bombanes?
Bombaynes. Bombanes.
Paano masabi? Ding! Tara na! Ready ka na ga? Ready na ako?
Ano?
Tara!
Ready na din? Tara!
Ano, ready na kayo? Yes. Ay, ba, yan lang yung dala, kaliliit. Ayos na rin sa amin. Ay, nagdala na ako ng madami at sa tindi na sikat ngayon ng araw ay kailangan natin ng tubig sa katawan para hindi ma-dehydrate. Ano, ayos na daw? Sasama daw yun eh. Tara na, ayos na! Ayos na, tayo na mag-jogging. Sasama pa ka kayo? Tara! Abay, wala kayong dalang tubig.
Kailangan yun.
Ay, sa init ng araw ngayon.
Ay, kailangan magdala tubig.
Oo. Oh, tayo na.
Tara!
Panis yung mga dala nila.
Oy, 7-Eleven!
Halimbawa, kuya, malasing ako, saan mo ko dadalhin?
Sa laot.
Sa laot.
Anong gagawin mo sa akin sa laot? Oh my God, nakakatakot!
Tatapon, papakain sa pati.
Na-real talk si Diwata. Love trip.